Hi, mga mi! So and for today's video, unahin muna natin bigay ang nasunugan sa Malasibog, I think. Hindi lang natin mapuntahan, sila na lang yung pupunta dito sa atin kasi nga medyo malayo din yung lugar. Tapos medyo busy din tayo, mga mi. So papupuntahin na lang natin dito, bibigyan natin ng mga damit. Tsaka bigas, okay? Para ayun, kawawa naman kasi talaga totally ubos talaga yung kanilang bahay. Wala talaga silang natira kahit mga damit nila or mga gamit nila sa bahay. Okay? Kaya din na yung lalagyan natin ng damit. Actually, ito mga damit ko to, meron pa dun sa kabila. Mga personal na gamit ko to na hindi na talaga nagagamit. So, I hope na makatulong din to. Ayan. Tapos, andun pa sa kabila, may damit pa ako doon. Ilalagay lang natin dito. So, hi mga mi. Andito na si Mami. Yung nasunugan sa Malasibog last time. So, di natin napansin yung message kasi tambak. So, kukunin na nila yung bigas. So, ayan. Baka may tumulong dyan. Go lang sa PM. Okay? So, may aring ba, ang sanina ba yan? Ang uban ni? Ako, ano yung mga sanina before? Pero ang uban, mga ano ni Mama. Basig magamit pa po din ninyo ba?
Salamat kay mi ha. Kay mo po ni wala dyan na.
Wala mo yung mga sanina?
Nanay hingatag na mo pero kanang uban pud ba dagko siya pero Amo na.
Ah, okay. Naa pod ko mga sanina diri nga wala na ako gigamit. Ako ana lang gipadala. Wala di ba akong manghod naa pod ani ko siya. Pero sige lang, i-chat lang tika ha. So kana kaya ra na.
Kaya ra sa bako.
Kaya ra, oo. Ti kato. Wa ato lang.
Sa tubang. Siya.
Kaya ra. So baka may gustong tumulong. Go lang sa PM kasi wala talaga sila may nakuha, may nasalba mga mi kasi pag abot nila sa pagdating sa bahay, wala na, naugdaw na ang balay. Oo. Sige na mi, alert na mi kay init kaayo mi. Na kaya ra na.
Kaya ra ni.
Okay. Sige ka na, swat ako no kung makaya niyo. <laughs> Kaya.
Sa tuba, aw, sa bako na ko.
Oo.
Karga lang na sa.
Sige, ikarga sa una. Oo. Sige, alangan mo ka. <laughs> Para ginas imuha. Nauna. <laughs> Gumahilak man na. Oy, lo, ay. Mga ba si may matabang pa kamo ng i-PM lang. Gabi lain gid gabi jud nang masunugan baya ay. Super wala gid sila, nagbayad lang sila kuryente sa proper. Tapos pagpuli, wala na ilang balay. Sunog na, wala na may nasalbar maski usa. So basi may naapay matabang dira o unsa.
Di may kay nabudlayan gud nimo go.
Gani lagi. Oo.
Wala ka nagsalig sa imong bintana para makapundar mo gingana bitaw.
Ah. Sige lang, eh, ano lang tika. <laughs> Basi makapaldo ko mga hatag na mga gamit ng balay, ha? I-update lang ko.
Nalipay ko mi kay wala pa dami kay tarong obra ron duha kay sako mi kay parik-parik ba.
Kahila ko pa mo, uy.
<laughs> Yung wala.
<laughs> Ayaw ka balaka kay pangitagaan ta kag mga gamit ng balay, pinggan, ana, mga pitsil na ka ana.
Oh, na anak ko mi na may nang hatag na mo.
Oo, sige lang.
Na malit po ko kay syempre nami gipoy ano balay siyang tito bitaw pansamantala. Yeah.
Naapat, sige lang, naapat ko kanina akong manghod, naapat yung mga gamit sa sulod balay. Imuso na nako, i-chat na po tika, ha? Kay basig naapoy matabang nato uban, basta update lang tika.
Sige. Sige. Tayo mi ha.
Oh, Palit dag dugang sudan.
Salamat. Thank you kay Thank you jud kay mi.
<laughs> Sige. Na, kaya ra na.
Salamat kayo.
Sige, sige, welcome. <laughs> Unya lang mapaldo ta kay dugangan ta na. <laughs> Kay lakon po ta po din tao ni mo oy.
Kuan po kag nga link sa uban mo.
Oo. Basig makaduwa mo nag-promote ko ana. Unya ang pangutana is makaya. Kaya ra na. Oo. Nahinay lang mo sa dala na kay Paska pa yung danluga. Ay nako. Ngano unsa di hinungdan sa sunog pod?
Bali na ang mga bitaw. Ngani bitaw mi ha.
Oo.
Nakuha na ko na sa truck na may karga ko.
Nya.
Yeah, that's all. Mga March katapusan to siya na nakuha niya. Wa mi nagdahom eh nga ang kana day bitong baoba nga butanganan sa live wire. Nagpilit na day dito tungod sa pagbira ba sa katrak na may tubo niya. Dito na day nagpilit ang positive o ang negative nyo to. Syempre kada adlaw Gahangin, gabagin nga gabagin mo to dito gapadong sa saksakan mga gaspark na siya.
Kalayo.
Sobra na ang kayo ba.
Nya wala pa mo daan na na tayo.
Oo, niya.
May bata na mo?
Umi gani ato nga time among bata lagi mi napagawas na mo ba wala mo nabilin sa balay. Kay mo po bitong time nga ang Cebu may tulo ka bata nga Nasunog.
Sunog. Oo.
Mapila ra pud to kas adlaw guro o semana kuan niya.
Uy, Diyos
Ang iyang manghod ug ang among duha ka bata nara gyud na permi sa balay. Ato nga time mao ra gyud putong time nga kanang unsay Oo, nga mura ko gisapot nga radyo nagumok ako nga dili na ko to ibilin ipagawas na kanula na ko to Duha, usa ka 7 years old ug 3 years old.
Bata pa po. Pila ka buok mo anak mo?
Mo to mi.
Sige lang, kay mapaldo ta. <laughs> Pangamuyo lang ah. Kaluyan na ta permi. Na kaya ha. <laughs> Kaya ra na. Sige lang, i-chat lang tika unya kung unsa ha. Pag hinay lang mo.
Thank you kayo.
Sige, sige, sige. Hello. O, sige mi, bye-bye. Hello mo. Hinay lang.